Ginugunita ngayong araw ang ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. Pinangunahan ni PBBM ang selebrasyon kanina sa Bataan kung saan kasama niyang nagbigay pugay sa ating mga bayani ang mga kinatawan mula sa Estados Unidos at Japan. Narito ang agenda report ni Pierre Pastor.
83 years nang ginugunita ang Araw ng Kagitingan. At sa tuwing ipinagdiriwang ito ay pinaalala sa bawat Pilipino na ang natatamong kapayapaan at kalayaan ng bansa ay dahil sa pagsasakripisyo ng mga Pilipinong lumaban sa mga mapaniil na dayuhan noong World War II. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang selebrasyon kaninang umaga sa Dambana ng Kagitingan sa Mount Samat, Pilar, Bataan. Isinagawa ang tradisyonal na wreath laying bilang pagbibigay pugay sa mga ninunong nag-alay ng kanilang buhay para sa mahal na bayan. Dumalo sa pagtitipon sina Robert Ewing, Deputy Chief of Mission mula sa Embahada ng Estados Unidos, His Excellency Endo Kazuya, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Embassy of Japan, DND Secretary Gilbert Teodoro, National Historical Commission Chair Regalado Jose, Bataan Governor Jose Enrique Garcia at ilang mga war veteran, retiradong sundalo at kanilang mga pamilya.
Japan is determined to never allow the devastation of war to be repeated ever again. Now it is our responsibility to honor their legacy by further strengthening these bonds and by ensuring the values they fought for endure for generations to come. Mabuhay ang pagkakaibigan ng Japan at Pilipinas. Mabuhay ang ating trilateral partnership.
The shared experience of the United States and the Philippines during and after the war forged unbreakable bonds between our two peoples. These bonds are now the foundations of the ironclad U.S.-Philippine alliance.
Sumentro naman ang pahayag ni Pangulong Marcos sa walang hanggang pasasalamat sa mga veteranong nagpakita ng pagmamahal sa bayan.
Keeping in mind the lessons that we have learned over hihigit pa sa sakripisyong ipinamalas ng mga bayani. We celebrate the peace that was hard-earned by the blood and the sacrifice of all our servicemen, not just Filipinos, not just Americans, but also those who fought bravely for their own countries.
At sa pagtatapos ng programa, pinasinayaan sa pangunguna ni PBBM ang bagong museo na nasa ilalim ng Dambana ng Kagitingan. Sa ngayon, meron na lang 500 World War II veterans na natitira sa bansa. Nakakakuha sila ng mga benepisyo gaya ng healthcare at burial assistance mula sa Federation of Philippine Veterans, PVAO at local government units. Para sa Agenda, Pierre Pastor, Bilyonaryo News Channel.